Oh, ang cute. Ito to. Donor.
<laughs> Ay, may malaki din.
Picturean mo ako.
<clears throat> Hmm.
Ito yan eh. Oh.
Huwag masyadong maliit.
Ito maliit. Pwede na to kainin. Ano ko? Dapat may taga. Hawak.
Ako na, ako na.
Ito daw, oh. Maliliit.
Sobrang liit naman yan.
Okay lang. Ito. Ah. Ito ang laki.
Yan, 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 yan.
Hinog na to. Kakainin mo na ba? Sabi niya kasi pag daw ibabiyahe, ano eh.
Hindi ko nga alam kung gusto ko na magtikim nga sana ngayon. Kasi
Pag sobrang malaki kasi, konting piraso lang mabibili. Di ba? Correct? Kaya ka na. Sabi niya gano'n daw, uy, medyo may di.
<clears throat> Ayun oh, meron pa dito labo. Oh.
Saan?
Laki oh. Ayun oh, sa likod mo oh.
Gusto mo ba yung malaki?
Pulang-pula. Oo.
Ito?
Oo.
Oh. Yay!
Lahat yan, gawain ni Eman.
Agad ka na?
Oo. Ang hirap eh.
Agad-agad.
Medyo may
Enjoy mo no, ano, pagkuha ng ano. Eh, tsaka iba yung dahon ng strawberry, no?
Oo.
<clears throat>
Picture mo muna kaya ako.
Asan yung kulay pula?
Sabi pula.
Game, love. One, two, three.
Magkano ba ako?
Ay, pulang cellphone.
Ito.
A- ako talaga'y katulong lamang eh. Wait lang, yan, ganyan ka.
Ano yung mo naman yung tsura ko? Pangit ito. Tcharam! Ah. Tapos kagaya na sa sunflower, nakaganon eh.
Ayun, love, yung lagay. <clears throat>
Nakaganto. Sa sunflower. Gusto nila malalaki, no?
Oo.
Pero ang sabi ni ate sa akin, dapat maganda daw yung mga cute size.
Yeah. This is for you. I love you. <laughs> Ah. Para matansya natin kung ano.
Sige nga, kahit kalahati nga daw, okay.
Dito tayo banda.
Dali mo yung timba.
Ay.
Dalawa hawak ko.
Ano ba yan? <laughs> Ang sakit. Uy. At dito, medyo marami-marami dito. Abo.
Ah, pwede tayo mag-ano ng lettuce, love.
Meron nga daw fifty pesos isang balot.
Ah, meron na doon.
Mm-hmm. Parang nag-aalarm yung phone. Oh, diba? ten fifteen na. Kailangan ko nang gumising. <laughs> Ah, parang hirap. Isang phone lang kasi gamitin mo. Para